Yung kulungan ni Cloudy available.
Ha? Kulungan ni Cloudy to, it's patutulugin. Hindi mo pwede yun. Sige na, honey, nakakaya sa kapitbahay ko na oras na oh.
Sir, tanghali na, may trabaho pa tayo.
Uy!
Uy! Uy! Uy, sir! Ang ginagawa mo dyan?
Tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo nga ito.
Ba't dyan ka natulog?
Aray ko.
Sir, ang baho, amoy alak. What? Siguro dyan ka pinatulog, no?
Hindi, naglinis lang ako dito eh. Kwarto ni Cloudy to eh. Naglinis lang ako. Napagod ako.
Naglinis. Diyan ka lang pinatulog ni ma'am eh.
Hindi ah, grabe ka naman. Oh, grabe. Wasted na naman ako. <laughs> Umaga na naman wala akong pare. Tay na naman tayo nito. Ito yung ano. Ay, nako. Umaga na naman ako. Ay, tabik dyan, Cloud. Usog, usog doon, oh. Uy, ano ba, Cloud? Ay, nga ang ulo ko eh. Ani! Ani! Buksan mo tong gate, ni. Ni, pabuksan mo na itong gate, ni. Honey! Kaya ni, please. Hindi na mauulit ito. Minsan lang naman ito eh. Birthday ni pare. Honey. Sorry na, ni. Nabaga na ako. Pare kasi. Pag ako pinauwi. Wait.
Sinadya ko talaga yan.
Ha? Ani? Ano?
Deserve mong matulog dyan sa labas.
Ano ba naman yan? Sige na, patawarin mo na ako. Pabuksan mo na ako. Hindi na mauulit to.
Yung kulungan ni Cloudy available.
Ano? Ayoko. Wala na ako patulugin dito. Kulungan ni Cloudy to, it's patutulugin. Hindi mo pwede yun. Sige na, honey, nakakaya sa kapitbahay ko na oras na oh.
Hindi ko bubuksan yan. Diyan ka matulog sa labas.
Ayoko! Ayoko! Ayoko!
No way! Talk to my elbow.
Ayoko. Ayoko. Ano? Patutulugin mo ako dito? Kulungan ni Claudine eh. Ano ako, sira? Ako ang siga dito tapos patutulugin mo ako. Hindi pa pwede. Ano ako, hilo?
A few moments later.
Asan ba si sir? Tanghali na, may trabaho pa kami. Di kasi gumising ng maaga eh.
Oh no!
Sir? Sir? Sir, tanghali na, may trabaho pa tayo.
Uy!
Uy!
Oy! Oy, sir! Ang ginagawa mo dyan?
Tagal mo, tagal mo, tagal mo nga ito.
Ba't dyan ka natulog? Ay, amoy alak!
Uy.
Sir, ang baho, amoy alak! Siguro dyan ka pinatulog, no?
Hindi, naglinis lang ako dito eh. Kwarto ni Cloudy to eh. Naglinis lang ako. Napagod ako.
Naglinis! Diyan ka lang pinatulog ni ma'am eh.
Hindi ah, grabe ka naman. Kita mo may kwarto ako dun eh. Siyempre, naglinis lang ako. Nakatulog ako eh. Sobrang pagod eh.
Kukwento ko to sa mga katrabaho natin.
Uy! Oh, uy! Ay, di, teka lang. Ay, gagi. In fairness, no? Presko dito. Pakaligo na nga.